Hi guys, thanks so much for clicking the video. So, for today's vlog guys, pasensya na kayo sa itsura ko ah. Kasi medyo pinagpawis ako, naglinis ako ng kotse. Pakita ko lang sa inyo kung paano ko mini-maintain yung simple natin sasakyan. Okay? So, that's for today's vlog and ito na, pakita natin ha.
Yan guys, so bali tapos ko na yan hugasan ng sabon at ngayon pinapatuyo ko na lang kasi maganda kasi kung tutuyuin mo siya gamit ng cotton para at least walang bubble bubbles pagkatapos. Then applyan ko na lang yan ng ceramic coating mamaya. Okay? Guys, importante kasi yung sasakyan para sa call center agent.
Yan, ganun kasi dapat guys. After mo siya malinisan, di basa-basa siya. So para walang ano, mga medyo may drops drops na ganyan, dapat tuyuin mo siya. Okay, so yan yung ginagawa ko ngayon. Tinutuyo ko siya, tapos ngayon guys, tatry ko yung ano, pinili ko sa Shopee na mura lang siya pero ano siya, yung pampakintab siya eh, na parang coating siya, ceramic coating. So try natin kung maganda. Okay? So, yeah. Alright, so guys, kung may time, medyo i-vacuum nyo rin, no? Para medyo malinis yung loob. Okay?
Yan, so as much as possible guys, tinatry ko yung best ko, ingatan talaga tong sasakyan ito. Kasi as a call center agent, napakalaking tulong talaga guys kung may sasakyan ka, no? Kasi sa gabi, normally, especially dito sa amin sa province, sa Iloilo, talagang walang mga <laughs> sasakyan sa gabi. So <laughs> talagang dito kami mag-asawa umaasa ng sasakyan. And then kasi pag umaga naman na, madali naman na umuwi, pero iba pa rin talaga kung you have a simple car, no? Okay.
Hi guys. So actually guys, dapat i-ano pa, wax ko pa siya. Kaya lang parang na-excite ako na gamitin to. Ito yung sinasabi ko sa inyo na binili ko. Not sure kung magiging makikita nyo na clear. Pero ito yung laman niya. Meron, yan o. Yan. Tapos meron din siyang applicator. Astig nga yan, dito na lahat. So basically, sinabon ko na to kanina. Linisan ko as much as I can. Kasi sabi, linagyan ko rin siya ng alcohol para raw malinis na malinis. So, i-apply na natin. Okay?
Hi guys, thank you so much. So, pasensya na sa itsura ko, pagod na. So, naubos na natin guys. Inubos ko talaga eh. Ang ganda niya guys, actually. Parang kumintab talaga siya. Ayan o, kita nyo. Sure kung kita sa camera guys ha, pero ito, parang na-restore niya talaga na parang bago. Nakakatuwa. Ito, binigyan ko ng konti mga fairings niya. So, parang talaga siyang na-restore. <laughs> Okay. So, magkano lang bili ko dito? Almost 500 pesos lang yata, 450. Time na binili ko siya. Pero talagang worth it. Okay. Kaya niya naman yung halos lahat na lang. But siguro after 6 months, tingnan ko lang yung kung ano talaga yung final niya. Kasi magka-curing pa yan eh. So, titingnan natin, okay, kung ano yung totoong results. Anyway guys, dito na lang siguro ako magtatapos. And thank you so much for watching. See you again in my next vlog, okay? Bye for now.